Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po ng June five. At syempre po, ayan o, nakita nyo, ang araw po namin ngayon medyo paulan na po. Paulan na naman. Ako po mga kalaki, ang sarap po matulog nito pag umulan po sa gabi. Ano po. Pero bago yan syempre, bibigyan ko muna kayo ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na pwede nyo pong tayaan ngayon po mga kalaki. Ha? Pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po, sa Jueteng at S T L po mga kalaki. Ang ibibigay po natin ngayon ng mga tips ng mga numero ay mga two digit po, three digit, four digit, six digit, lucky numbers po ang mga ibibigay po natin mga kalaki. At sa mga interesado po dyan na kunin ang mga lucky numbers namin, abay kumuha na po kayo ng listahan dahil babanggitin ko na po ang mga lucky numbers na yan at aalagaan nyo po yan ng three days mga kalaki bago nyo po palitan ang mga lucky numbers. Okay? Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin, marami din naman pong hindi mga kalaki. Pero ang importante, hindi po tayo nagsisinungaling. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers natin na yan. Malay mo naman, ikaw pala ang sunod nating lucky numbers winners bukas po at ngayon po mga kalaki. Diba? three days po yan eh. Ngayon, bukas at sa isang araw mga kalaki, baka matsyempohan mo ang mga lucky numbers namin. Abay, congratulations na po mga kalaki. Dahil ito na po, ibibigay ko na po sa inyo mga lucky numbers natin, mga tips, mga ideas. Ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, <laughs> nakangati yung paa ko. At syempre po mga kalaki, ang, ang ibibigay po natin mga lucky numbers ngayon. Yes, ano yun, nak? May bibili lang po.
Yung mga tinapay niyo?
Ah?
Ano po yung mga tinapay niyo?
Tinapay? Biscuit ba? Ah, may, ayan, masarap yun. Ayun, pasok. Biscuit, ayan. Fudgy Bar Mo, Choco Mucho Gravels. Ito masarap.
Magkano naman po eh?
eleven pesos. Dalawang flavor siya. Sige, ocho.
Balik ako na lang po.
Nakaway ka ba sa vlog ko? Ay, kaway ka na. <laughs> Okay. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin. Ito na po mga kalaki, ibibigay na po natin ang ating mga lucky numbers ngayon pong hapon po ng alas singko. May bumili lang po mga kalaki, pero ito na po mga kalaki. Ah. Uh, ang bibigay po natin ngayon, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, uh, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Ito na po. Umpisa natin sa two digit lucky numbers. Number Number fourteen at number nine. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number sixteen at number twenty-eight. At ang pangatlo po, number five at number ten. At ang three-digit lucky numbers mo ay number three zero four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number seven two eight. At ang pangatlo po, number nine three two. Ayan. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number three three two zero. At ang pangalawa po, number six six eight one. At ang pangatlo po, number two nine three seven. Ayan mga kalaki, ating mga two-digit, three-digit, four-digit. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan ngayon mga kalaki sa mga tatayaan yung outlet. At pwede po mga kalaki ha, sa mga lucky followers po dyan na nag-aakantabay po sa amin lagi, na nag-aabang po, dapat sa legit po kayong uh, account namin naka-follow ha, kasi marami pong lumalabas yan ng mga fake account mga kalaki. Kaya ingat-ingat po tayo mga kalaki. Okay? Hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin sa Facebook na meron pong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers at kasama ko po si Lola Carmen mga kalaki. At syempre po, meron po tayong uh, Aris Gatchalian account. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At meron po sa TikTok mga kalaki, meron po tayong four hundred twenty-four thousand followers sa TikTok mga kalaki. At ito po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ngayon na ibibigay po para sa inyo mga kalaki. Diyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki. Pag sumali ka sa amin sa private consultation, aalagaan kita sa mga numero mo na ilalaban mo sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National po at Weteng mga kalaki. Okay, subukan mo na ang swerte mo dito sa private consultation. Sali na! Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Marami po kasing gumagaya sa atin mga kalaki. Okay, ang maganda nito, ngayong June mga kalaki, ihahabol kita sa discount para member ka na ng June, July at August. Okay, ayan po ang ating mga lucky numbers at eto na po ang ating five-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number twenty-six, number five, number twenty-nine, number thirty-two, at number thirty-seven. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eighteen, number thirty-three, number twenty, number fifteen, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, bago natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, at six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-nine, number twelve, at number five. At ito naman po ang pangalawa. Number sixteen, number thirty-six, number thirteen, number twenty-four, number thirty-five, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers. Ngayon pong uh, five P M, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, at siyempre po, ito na po paborito ng lahat, ang mga nagpapa-shoutout kanina pa. Oy, sa mga nagpapa-shoutout po ah, binibigyan ko po yan ng libreng lucky numbers po ah, pagkatapos ko pong i-shoutout dahil naka-follow sila mga kalaki. Ito na po, sila, okay, sila Renzo at ano to, Renzo at Michelle ng Bacolod City. Uy, hello po sa inyo sa mga taga Bacolod. Hello po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Lagi daw po silang tumataya ng three-digit lucky numbers diyan sa kanilang lugar. Maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, dito naman po tayo sa may Oh, Isabela. Ayan po sa may Santiago City, Isabela. Hello po kay Sir Romy. Ayan po kay Sir Romy, isa po siyang jeepney driver. Hello po. Maraming salamat po dyan. Isa po siyang jeepney driver. Saludo po tayo dyan, Kuya Romy, at sa mga kasamahan dyan ng mga uh, kasama mo mga driver dyan. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa aming mga vlog. At Isabela, na panalo na kita, alam ko. Okay. Pareho po ba ang labas sa Isabela, sa, sa Santiago, sa Ilagan, sa Cauayan? Pare-pareho po ba ng labas doon ng mga wedding nyo? Kung hindi po, sabihin niyo po sa akin, Kuya Romy, padadalang kita. Good luck!